Maine Mendoza at Alden Richards, binasag ang mga basher sa relasyon nila. Kahit nga maraming nang babash kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa mga ipinapakita nilang tunay na mga resibo patungkol sa kanilang relasyon, ay tuloy-tuloy pa rin ang mga basher sa kanilang paninira. Kaya nga binabasag ni Alden Richards at Maine Mendoza ito ng pagpapakita ng tunay na mga resibo at mga testimonya ng talagang mga nakakakita at may alam sa tunay nilang relasyon. Kahit nga kasi kabi-kabila na ang mga patunay at mga witness sa kanilang pagsasama ay tila inuusisa pa rin sila ng mga bashers at lalong-lalo na ang mga kabilang panig ng mga Armin. Dahil kahit anong gawin ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit anong pagpapakita ng kanilang tunay na relasyon at mga dokumento, mga resibo at mga mensahe na kalat ngayon sa media ay hindi pa rin sila tinitigilan. Ang magandang mangyari lang dito ay wala silang pakialam sa mga sinasabi, ipinupukol sa kanila ng mga bashers, lalong-lalo na at binabasag pa ni Maine Mendoza at Alden Richards lalo dahil na rin sa mga ginawang interview ni Alden Richards. Kaya nagpapakita ito ng sinseridad sa pagpapakita ni Alden Richards na handa na ito na isa publiko at aminin kung anuman ang totoo sa kanila ni Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Crazy. Now you need some time before you can call me baby. For your love.